Araw mga kaking, panibagong araw, panibagong vlog. Ito pala yung tinatawag na pabo. Para siyang manok mga kaking, pero tinatawag ito na pabo. Masarap daw ang karne nito mga kaking, malalaki at mahahabang liig. Ayan mga kaking, ayan, marami yan sila dyan. Ayan naman ang kubra na manok, yung mahaba ang liig. Ayan. But by the way, hindi ito ang topic natin ngayon.
Oh, sakay ini.
Mm. Ayan mga kaking, shout out na lang sa inyong lahat dyan. Ayan, ibabahagi ko lang sa inyo yung pinakadelikadong lugar pag tag-ulan dito sa Palompon, Leyte. Ayan, dito sa Palompon, Leyte mga kaking, sa mga hindi nakakaalam ay uh, maraming mga delikadong uh, daan. Lalo na pag tag-ulan mga kaking. Ayan, ipapakita ko sa inyo ang daan na iyon na kung saan kailangan mo mag-ingat sapagkat sa isang pagkakamali ay sa dagat ka pupulutin mga kaking. Ayan. Ayan, eh, kubra na manok. Ah, doon sa bandang unahan mga kaking, nakita niyo medyo makipot yung uh, pathway kasi pathway lang ito dito. Nandun yung delikadong uh, daan mga kaking. Ayan. Ayan, medyo makipot. Ah, doon sa dulo, palusong paakyat. Ayan, sa isang sablay mo lang sa dagat ka na pupulutin. Ito naman yung uh, rasa na panabong mga kaking. Ayan, pero pangkatay lang yan. Hindi yan panabong, hindi yan isasabong. Ayan, lumapit na yung pabo. Ayan, sumunod naman yung asawa niya. Yung isa lalaki yun. Yung parang pamaypay yung ano. Ayan, mga kaking, ano. Ay, ganyan yung boses niya.
Dila ning dagana ko ay.
Pag-asa ni Ilabay. Ah.
Nanghabol pa ang ulan.
Lagi eh.
Kailing uwana.
Kailan mo ay siyagot.
Ito na mga kaking, ipapakita ko sa inyo yung daan na mahirap daanan.
Huh.
Makipot.
Ano may dagkong truck na nga.
Kahit gaano kalakas ang preno, dadalhin ka pa rin sa baba dahil sa sobrang tuktok. Ah, ito yung mga kabilang gilid. Okay. At ang yung pathway ay madulas dahil sa ulan.
No. Ya. Kagungoy ay.
Ito na mga kaking sa unahan. Ayan, kailangan ng babaan. Alas kabila ka, noy.
Ah.
Ito na yon mga kakingta. Isa sa pinakadelikadong lugar dito sa Leyte, Palompon Leyte, kapag tag-ulan. Ayan, kahit namimrino ka na mga kaking ay talagang hindi kaya ng preno. Ayan. At ang kabilaan nito mga kaking ay napakataas. Kaya delikado talaga itong lugar na to. Kailangan doble ingat. Tapos paahon naman uli mga kaking. Ayan, napakatuktok nito. Dumudulas lang yung gulong ng e-trike mga kaking. Dahil sa tuktok. Ayan, matataas yan mga kaking. Oh. Delikado yan mga kaking. Ayan, nakaahon na rin ako ng dahan-dahan. Ayan mga kaking. Ayan, sa kabilang gilid dito ay mga puno, bundok.
Ah.
Marami nang uh, nadisgrasya dito. Hindi nakaahon, nalanganin sila. Sapagkat makipot lang yung pathway dito mga kaking. Kasya lang sa dala ko na e-trike. Ayan, yung kabilaan yan oh. Bundok. Kailangan mag-alalay, dahan-dahan lang sa takbo. Yan, may mga motor na pumapasok dito. Yan.
Mga bahay rin dito mga kaking. Yan. Ito na mga kaking. Palabas na tayo sa sitio Alimango. Ah, ayan. Dito ay medyo maluwag na yung kalsada mga kaking. Ah, nakalugir ako, nakalugir. Ayan. Takbo na mga kaking. Ayan. Tag-ulan pa rin. Di pa umalis ng ulan. Wala namang uh, low pressure. Ayan, mga bangin dito, dito sa kabilang gilid mga kaking. Ayan, mga bangin yan. Ayan, mga puno. Walang araw. Dahil sa ulan. Ito yung tinamaan ng buhawi. Ayan mga kaking. Ito, bangin din to sa kabila, bangin. Ayan, bangin. Ayan, hanggang dito lang muna mga kaking at maraming salamat sa inyong suporta. Thank you, thank you so much. At shout out na lang sa inyong lahat dyan, sa lahat ng aking uh, member. Babos.